Ito na lang natitira guys, mayroon pang konti.
Ay, baha pa rin. Oh my God. Baha pa rin pala talaga. Pero mababa, mababaw na. Ah, doon malakas. Ay, grabe sa gilid. Lubog pa. Ano ito nangyari rito? Ah, so ito talaga ang umapaw ng todo. Oh, pasok pa sa bahay, oh.
Dito pumunta, dito pumunta yung galing sa Iriga, galing sa Nabua.
Ayun, oh.
Lahat yan dito bagsak eh. Mababa kasi ito.
Ah, itong gitnang to. Talagang lubog pa. Disaster talaga nangyari dito sa Naga. Oh, lubog yung mga gilid-gilid na ano. Yung mga nasa gilid na mababang lugar, ah, lubog pa. Oh, naku, Diyos ko. Kawawa naman.
Yan yung mga na-stranded siguro na sasakyan. Yan ay ano, hindi yan pwedeng alisin dahil nalubog yan.
Ah. Itakbo.
Yan oh, malalim pa dun oh.
Hmm.
Oh.
Yun, oh. Lo. Naku, nagdagat na yun.
Dito sa kabila oh, lubog pa. Ito oh.
Ay, lubog pa.
Ito yung hindi natatawid pag uh, may tubig. Kita mo, basa pa kalsada.
Ay, grabe, lubog na lubog ang bahay, eh. So, hindi pa talaga siya.
Yan oh.
Oo.
Hindi, okay na yung kalsada, pero yung mga ano, ito, dagat pa oh.
Ayan nga, naging dagat na nga yung mga gilid, ah.
Kasi mataas naman itong kalsada eh.
Kawawa yung mga, mga bahayan dito sa gilid, oh.
Yan, mga bangka oh.
Ay, grabe.
Possible yung mga motor, hindi inaalis.
Wow!
Yan yung mga lumubo yan oh.
Nabasa. Grabe. Kawawa yung mga ano.
Yan oh, nagmukhang dagat oh. Palayan.
Mukhang dagat na nga. Kaya sabi ni Jane, nag, ano, naging karagatan daw. Ayan, oh, tinan mo ba ang ano nila. R M M Broadcast Center, ah.
Radio station.
Radio station. Ayan, naging dagat na. Kung guys, naging dagat na yung palayan. Grabe. Dagat na dagat ang palayan, no? Nakailang araw na.
At least sumupa na kalsada.
Oh, kalsada ko pa na. Tsaka na-clearing na yung, yung ano, kalsada, na-clearing na to.
Sana wag lang umulan. Linis na.
Malinis na. Ito lang mga bahayan sa gilid. Yun, may mga nasa bubong pa.
Oh, nasa bubong.
Yan, bubong, sa bubong na sila kumakain.
Na, eh, na, lalim.
Ah, Barangay Health Station, no? Lubog na lubog, oh.
Okay na ang kalsada, pero yung mga bahay-bahay, lubog pa rin, oh.
Ang lubog, oh. Hmm, grabe.
Ito yung sinasabing hindi natatawid. Ito, kabaan na to.
Hmm. Ayan, oh, San Fernando. Lubog, ah.
Ito yung San Fernando.
Hmm. Milaor San Fernando.
Milaor.
Ito mo, madilim na uli ang kalangitan, no? Sana wag naman bumagsak si Leon.
Ito kasi yung umapaw. Yan.
Ah, ito. Grabe. So, itong buong Milaor na to.
Oh, mm.
Ah, ilog to. Dalawang ilog kasi ito rito malalaki. Naapaw. Ayan oh, apaw pa rin oh.
Ah, yan palayan. Naging dagat na. Ayan oh.
Yan, ito, itong kabaan na to. Ito yung matindi ang ano, natutubigan to ng husto.
So, lutang talaga rito.
Hmm. Ito, hindi ito madaanan eh. Ito kalsada na to.
Kawawa mga gasolinahan, lumubog ng tubig ah.
Yan oh. Hmm. Yan mo, video mo yan.
Hmm.
Yan guys oh. Naging dagat na yung palayan.
Oo. Grabe, kawawa ang may palayan ah.
So at least malinis na yung kalsada guys. Doon sa mga babiyahe po, no, nung papunta ng Naga City mula Manila. So ito yung kahabaan ng kung tawagin Milaor. Hindi ito nadadaanan kapag uh, talagang may baha. So at least ngayon malinis na yung kalsada. Pero yung mga gilid-gilid, yung mga bahayan, ah, talagang puno pa ng tubig. Babang lugar kasi ito. Saka dito may maraming ilog. Yung kamukha nito, ilog na naman to.
Mm.
Diba? Pangatlo na to. So pag umaapaw-apaw itong mga ilog na to, oh, yan ang tendency, baha yung
San Fernando Bridge na yan oh.
umaapaw yung mga ilog. Advantage lang ng kalsada rito, medyo mataas. Kaya tinaasan talaga to dahil para sa baha.
Problema, yun na nga sa gilid, lubog ah. Lubog ang mga kabahayan.
So after nito, wala na.
Okay na.